Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may pagkastrikto sa trabaho, at ganoon din sa tahanan para laging may masayang nagagawa, maingat naman sa pagsasalita para walang masaktan na damdamin ng ibang tao, wise sa trabaho sa ikakaganda lagi ng mga gawain at may salita paninindigan hanggat nasa tama, ayaw ng mga usapang kalokohan at mga tuksuhan, ng pagmamahalan iiwan ang ganoong usapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Matipid sa pagpapalabas ng pera sa ibang tao sa pamilya ang pera zero, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green number twenty-one, number seventeen, at number thirty-six. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya kung sa trabaho, at ganoon din sa tahanan na laging nasa tama ang dapat gawin, may maunawang ugali at may malakas ang pakiramdam, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, ayaw ng mga usapang kaberdehan na babastusan, iiwanan kagad ang mga kausap, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, may salitang may paninindigan at hindi tatalikuran ang nasabi. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May kaluwagan sa pagpapalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold number fourteen, number twenty, at number forty. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masinop at hind gagawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng hanap buhay, laging gusto at nakaplano ang gagawin ng iwas sa problema, maingat kaya ang pamamaraan sa mga gawain, may ugaling may maislan, matahimik na araw ang gusto, ayaw ng madaming kausap, sa pagkita ng pera parehas walang lamangan ng makaiwas sa kagalit, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Matipid sa pagpapalabas ng pera, pagtitipid ang nasa isip, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color gold, number twenty-one, number nineteen, at number thirty-eight. Cancer, ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may matapang na ugali kung nasa trabaho. Para walang makalapit na mahilig gumawa ng kalokohan at kung sa trabaho ay laging tama ang pamamaraan ng laging makakuha ng respeto sa ibang tao, may ugali namang mahaba ang pasensya, nang maging maayos ang lahat ng walang abala, ayaw ng usapang tungkol sa ibang tao at saka mga pag-utang ng pera, hindi basta magpapautang sa pamilya at pag-iipon ang gusto, at sa tahanan ay gusto ay malinis na bahay at walang usapang kabastusan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number ten, number twenty-four, at number twenty-five. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, hindi basta nagtitiwala lalo na ang usapan na pera, at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at kan sa pera muli sa pagkita ay ayaw ng may kalokohan, hindi nagpapataan sa trabaho, mas gusto ang magtrabaho na masaya ang pakiramdam at madami maiisip na maayos. May kadaliang magseselos ngayong araw, pag umiral na ang selos ay may matapang na ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red, number seventeen at number twenty-five, at number thirty-nine. Virgo, ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, kung usapang pera ay walang oras na ibibigay dahil ayaw ng utangan ng pera, masinop sa ginawa, ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng trabaho, may maselang pag-uugali na mahigpit, ayaw ng maduming paggawa, kung nasa trabaho ay malinis na paggawa ay nagbibigay ng good vibes, at sa tahanan ay mas gusto ang malinis na paligid at masayang mga usapan, hindi nagpapataan sa ginagawa at pag sinabi ay gagawin, kung nasa tamang katwiran, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-two, number seventeen, at number eleven. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa gawain at may ugaling. May isang salita, ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao dahil ayaw magbayad ng utang loob, matapat sa lahat ng oras nang walang mapasok na problema, at hindi nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao, matahimik na gagawa at may dating na mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at laging handa ang isipan sa ginagawa kahit may kahirapan, ay okay sa kanya basta kikita ng maayos na pera, ayaw ng mga usapan lagayan, suhulan at may takot kausap ang ganoon mga tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw ng liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number thirty, number twenty-two, at number eight. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may wise na isipan at laging may kaisipan na mapamaraan, at matalino na ninugurado sa lahat ng ginagawa, at hindi gagawa na pwedeng mawalan ng trabaho, maingat sa lahat ng oras, hindi basta kayang lokohin kung may gagawin ay inaaral na mabuti, at hindi kagad nagtitiwala lalo na kung sa pera maingat, may maselang ugali na walang kibo na gumagawa ng matahimik, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color yellow, number twenty-one, number sixteen, at number twenty-five. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at masipag hindi makukuha sa usapang suhulan, at may katapangan ang ugali na kaya kumasa, paghinamon ng away kung nasa tamang katwiran, laging maagan sa trabaho ng laging nasa maayos na gawain ang nasa isipan, nang tuloy-tuloy na masaya ang pamumuhay, maingat sa sinasabi at kinikilos, ayaw ng napapahiya at napipintis sa mga ginagawa, madisiplina ayaw ng kwentuhang na walang matutunan, at ayaw ng palusutan matapang sa ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, ang pahiwatig ng sikat ng araw. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number twenty-three, number eight at number thirty. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig bigay ng galaw ng mga kalikasan, matapat sa ginagawa sa trabaho. At laging may takot gumawa ng kalokohan dahil may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, sa mga pamamaraan sa pagkita ng pera at pag-iipon ay nasa isipan ang laging malinis sa mga ginagawa, hindi papasok sa mga biglaan pera problema ang pwedeng mangyari, may isang salita pag nasabi ay gagawin, maaruga sa magulang at sa pamilya, ayaw ng mga usapang may chismis na ibang tao, at ayaw ng mga usapang kaberdehan at chismis, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na liwanag ng buwan. May katipiran magpalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color brown, number twenty-one, number thirty-six, at number forty. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig bigay ng galaw ng mga kalikasan, may isang salita pag sinabi na alas kwatro ang usapan ay gagawin, at ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at ayaw ng mga usapang kaberdehan at paligoy-ligoy, may paninindigan at matahimik na gagawa para makatapos ng maayos, masipag sa trabaho at maselang ugali sa mga gawain, at pagpera ang usapan ay ayaw baka mautangan ay hindi magpapautang, nang makaiwas sa makagalit na kaibigan sa singilan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, ipon muna bago paggasta, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color green, number eighteen, number thirty-six, at number eleven. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may ugaling matapang hindi Nagbibigay kagad ng pagtitiwala, lalo na sa pera at sa bagong makakausap, matapat sa makakausap at ganoon din sa trabaho, ang nagbibigay sa kanya ng kasipagan at masayang mabuhay, at ayaw ng mga usapang lagayan at sa katuksuhan ng pagmamahalan, mas gusto ang masasayang usapan sa pamilya, matahimik na araw ang gusto, madisiplina sa lahat ng oras pag nasa trabaho, walang pagpapataan sa ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isip, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number seventeen, number thirty-two, at number twenty-five.